Oy, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako dahil pupunta tayo sa Honda Big Bikes Guanzon kasi meron daw silang bagong labas na Honda Click 160 2024. Pero tong model na to mga kamots is pang 2025 na kasi late quarter na nilabas ni Honda. So pang 2025 na tong Honda Click na to na 160cc. So silipin natin mga kamots kung ano ba yung mga naging pagbabago sa model na to ni Honda. Kaya pupunta tayo ngayon doon mga kamos para i-review ang Honda Click 160 2024 or 2025. Let's go! Alright, so this is it mga kamots. Ang pinakabagong labas ni Honda na Honda Click 160 2024. Wow! So kung makikita nyo mga kamots, meron siyang panibagong kulay na nilabas si Honda ngayon 2024. And syempre alamin natin kung ano ba yung mga nabago dito sa Honda Click 160 from the first version na nilabas to mga kamots, no? So syempre umpisahan natin sa looks and appearance. So kung mapapansin nyo, napakaastig ng bagong-bagong kulay ngayon ng Honda Click 160 mga kamos, no? Ayan, so nag-stand out talaga yung pagkapogi nitong motor na to mga kamos. Actually, ito, isa to sa mga pinapangarap kong motor mga kamos. Itong Honda Click 160 bukod doon sa ADV syempre. Ayan. So panibagong kulay mga kamots, panibagong excitement para sa Honda Click 160. So ito nga pala nire-review natin mga kamots is Silver Cosmo, matte silver Cosmo Metallic. Ayan. So meron silang dalawang available dito na kulay mga kamos. Actually tatlo nga to mga kamos yung dumating daw last week. So yung kulay pula na matte red is nakuha na daw. Ang natitira na lang dito mga kamos itong metallic matte silver at saka yung metallic matte black. Ayan. So dalawa na lang yan mga kamos as of October 5, 2024. Ayan, dito sa Honda Big Bike Guanzon gagalangin mga kamos, no? So sa looks and appearance mga kamos, wala naman siyang binago pagdating sa looks and appearance niya. So kung ano yung version na nilabas nung unang Honda Click 160, ganun pa rin naman. As you can see, talagang kulay lang yung binago ni Honda pagdating sa paglalabas ng mga bagong model ng Honda Click 160. So again, this model mga kamots ay 2024 to 2025 model kasi late na to nilabas dito sa Pilipinas. So sa kulay mga kamots and sa pairings, ayan, kung mapapansin natin dito, matte silver metallic itong nandito sa may banda rito mga kamots sa may headlight.
Ayan, so dito naman sa gilid niya mga kamots, ayan, meron din siyang pairings na matte silver metallic. Ayan. Pagdating sa decals mga kamots, minimalist lang yung design ng decals niya. White and light blue na pinartneran ng black. Ayan. So kung makikita natin dito mga kamots, Honda 160. Ang ganda ng ano niya, oh, decals niya, oh. White base yung color, tapos meron siyang background or stroke na light blue. Ayan, ganda. Pagdating dito sa gilid mga kamots, ayan, nakalagay lang dito click. And then ganun din with the combination of white decals and light blue with a stroke of black. Ayan. So ayan lang po yung design ng decals niya mga kamots, no? So pagdating dito sa unahan mga kamots, ang angas talaga ng design ng Honda Click 160, no? Napaka-aggressive and futuristic look. Pang matapang talaga yung ano niya, yung looks niya mga kamots, no? Dahil dun sa parang kilay niyan. Ayan. So again, nandito yung ano niya mga kamots, yung twin headlight niya. Ayan, twin headlight lamp. And then ito yung pinaka DRL niya mga kamots, or daytime running light. Additional visibility sa gabi. Tatagos siya hanggang dito. Ayan. And then narito yung pinaka turn signals niya, left and right mga kamots, no? Ayan. So both LED na nga pala to mga kamots, front tsaka rear. Lahat ng ilaw ng Honda Click 160 is naka LED na. Ayan, so expected natin na talagang napakatingkad niyan at napakalakas, lalong-lalo na sa gabi mga kamots, no? Ayan. So pagdating naman dito mga kamots, ayan. So dito yung pinaka-visor niya is gloss black. Hindi rin mawawala yan for aerodynamic. Ayan, tapos meron pa dito sa may malapit sa instrument panel na pinartner dito sa visor mga kamots. Gloss black din ang kulay. Then nakalagay lang dito is Honda. So pagdating naman dito sa likuran niya mga kamots, kung mapapansin nyo, hindi na siya yung typical na color black yung nandito mga kamots, no? Dito sa silver matte metallic, kulay puti na yung pinaka ditong pairings niya mga kamots. Gloss white ang texture niya mga kamots, no? Ayan, gloss white ang pinaka texture niya. Tapos sa baba, ayun, black na siya. <clears throat> Ganda. And then dito naman mga kamots, ayan, kung makikita nyo, naka gloss white din to, yung pinaka pairings na to. Pagdating sa upuan niya mga kamots, ang lapad ng upuan niya, oh. Ayan. Napakalapad para sa driver's seat. Tapos ito yung sa passenger seat, malapad din mga kamots, no? Ayan. Ang ganda ng texture ng upuan niya, yung cover. Anti-slip, hindi ka dudulas. <clears throat> <clears throat> Pagdating naman sa likuran mga kamots, same lang din naman mga kamots yung design, no? Nakahiwalay pa rin yung turn signals, and then as I said, naka-LED na rin yan. And then meron siyang built-in na plate light para additional visibility sa gabi, and then reflectorized dito. So again mga kamots, dito sa mga nakaganitong nakahiwalay yung turn signals, so ingat-ingat na lang kayo na mabali ito. Pero again, may nabibili pa rin yan na anti-bali mga kamots, yung tinatawag na anti-bali na para sa turn signals na ganito na nakahiwalay. So pagdating naman dito mga kamots sa bandang CVT niya, ito yung pinaka crankcase niya. Ang kulay niya is matte metallic black. So ito yung air filter niya, laki. Pahaba siya, no? Ayan. Ang laki ng air filter niya. Meron na siyang built-in tire hugger. Ayan. Bukod sa mud flap na nandito, meron pa siyang built-in tire hugger, no? Para talagang yung mga talsik ng putik, eh hindi sasagad hanggang doon sa engine bay natin mga kamos, no? Although maiksi nga lang yung ano niya, yung tire hugger niya, pero pwede mo naman i-extend yan mga kamos, no? May nabibili namang aftermarket na extension ng tire hugger dyan sa Shopee or sa Lazada or sa TikTok. Ayan. Pagdating sa tambucho niya mga kamots, ang ganda rin ng tambucho niya, oh. Metallic silver ang matte metallic silver ang dito sa pinaka-tip niya, and then sa pinaka-body niya is matte black. And then ang haba din ng ano niya, oh, ng heat guard para talagang yung pasahero mo is hindi mapapasok sa tambucho. Ayan. So ito po yung pinaka-tip niya, medyo malaki rin. Pero tahimik to mga kamots. Tahimik tong motor na to ng Honda Click 160 kapag ka start. Ayan. So nandito yung pinaka ano niya, yung sa radiator. And then ang angas din ng radiator cover niya. Ayan. Makikita niyo yan. Ito yung pinaka radiator cover niya. And then para siyang medyo nakaslant na ganyan, no? Hindi siya yung parang diretso. Nakaslant po siya, ganyan mga kamos, no? Ayan. Pagdating sa foot peg mga kamos ng passenger, ito, alloy yung ginamit. And then meron siya mga spike-spike dito. Ganda. Ayan, natitiklop po yan. So, dako naman tayo sa gulong niya mga kamos. So, ano nga bang brand na ginamit ni Honda para sa Honda Click 160? So, ang brand na ginamit mga kamots is Federal. Federal brand po ang ginamit ni Honda para sa Honda Click 160. So, ang sukat po ng gulong ng Honda Click 160 sa unahan mga kamots is 100 by 80 by 14. So, tubeless na po ito mga kamots. So, tubeless pa rin ito mga kamots. So, hindi siya tube type. Ayan. And then, ang ganda ng design ng ano nyo, ng thread ng gulong. Ayan. So, for sure na makapit to mga kamos, no? And then, pagdating sa mags niya, ayan, ang ganda rin ng kulay ng mags niya mga kamos, matte bronze metallic. Ayan.
Ang ganda mga kamots. Bumagay sa motor, no? Yung kulay ng mags. Pagdating naman sa likuran mga kamots, same din, federal din ang ginamit. And then ang pinakasukat ng gulong niya sa likuran ay 120 by 70 by 14. So medyo malapad tong sa likuran mga kamots at medyo malaki. Ayan, so tubeless din to. So bago ko makalimutan mga kamots, yung salinan pala ng engine oil ng Honda Click 160 nandito. So hindi ko napansin kanina. And then ang haba ng dipstick niya mga kamots, so kung mapapansin nyo. Ayan, ang haba. Hanggang dun. <laughs> Haba ng dipstick niya. Ayan. So pagdating naman sa salinan ng gear oil mga kamots, I think etong dalawang to. Ito yung pinaka-drain, ito yung pinaka salinan ng gear oil. Ayan. So shoutout nga pala kay Sir RJ na staff ng Honda Big Bike 1 So kinabitan pa niya ng side mirror, no? Ayan, para makita natin yung itsura ng side mirror niya. So pagdating sa side mirror niya mga kamots, ang ganda ng design ng side mirror niya, yung pinaka-stock na side mirror niya. Payat lang yung stem niya dito and black yung kulay. And then pagdating dito, ayan, ganyan yung design ng ano niya, nung side mirror niya. Ang ganda mga kamots, no? Minimalist lang yung design. And then pagdating sa instrument panel mga kamots, I think wala rin naman binago si Honda. Wala rin naman dinagdag. Same pa rin lang naman niya mga kamots. Naka full digital panel na siya mga kamots, no? So kung saan makikita natin dito yung turn signals indicator, left and right, key indicator, kasi nga naka-keyless tong motor na to mga kamots, no? So kapag ka malapit yung susi, may ilaw na key indicator dito. Ayan. Ayan, so kung mapapansin nyo, yan yung pinaka tinatawag na key indicator. Tapos high beam, low beam indicator, tapos check engine indicator, oil temperature indicator, tapos idling stop system indicator, and then meron siyang battery indicator dito. Ayan, so lahat nandiyan na mga kamots. Dito sa pinaka ano niya, sa pinaka gitna niya, makikita dito yung speedometer, odometer, tapos yung trip meter, lahat ng mga gusto niyo malaman sa motor ninyo. And then may orasan pa yan mga kamots, no? Built-in na clock. Ayan. And then nandito naman yung button and switches niya para sa select and para sa set. And then nandito yung pinaka signature emblem ng Honda. Ayan. So wala rin naman talagang binago mga kamots pagdating dito sa instrument panel, no? Gaya nga sinabi ko, talagang kulay lang talaga yung nabago. Pero ito mga kamos, latest model to, again 2024 model to. Ayan. So pagdating naman sa buttons and switches niya dito mga kamots, para sa headlight, ito yung high beam, low beam. So wala nga lang siyang patayan. So pagka-on mo ng motor, automatic na rin naka-on yung headlight. Ayan, high beam, low beam, horn switch mga kamots, turn signal switch, left and right. And then sa right side mga kamots, gaya nga sinabi ko, meron tong idling stop system. Ayan, or naka-ISS na siya mga kamots.
Ayan, para kung sakaling ano siya, may stuck ka sa traffic, pwede mong i-on yan para mamatay yung engine mo. Ayan. Tapos, nandito yung pinaka nag-iisang electric switch niya mga kamots na. Ayan. Pagdating sa handlebar mga kamots, sa hand grip, wala rin naman pinagbago. Same lang din yung design na ginamit. And then dito sa bar end, alloy type yung ginamit, matte black. Sa lever brakes mga kamots, para sa likuran, ayan, ito. Ayan. So nakaano siya, matte finish na kulay. And then ito yung pinaka park brake niya mga kamots. So hindi mawala tong park brake pagdating sa mga Honda motorcycle mga kamots na. Laging meron yan. So ang purpose ng handbrake mga kamots, again ulitin ko, kapag ka nagpa-park kayo sa mga naka-incline na daan mga kamots or pa-decline, yun yung purpose niyan mga kamots. I-engage mo lang yan na ganyan para hindi mag-slide yung motor mo. So yan po yung purpose ng handbrake. Preno nyo sa harapan. So kung makikita nyo yan mga kamots, naka-combi brake nga pala itong motor na to na Honda Click 160. Kaya siya merong ganyan. So again, sa mga hindi pa nakakalam ang combi brake mga kamots, ibig sabihin nun, kapag nagpreno ka sa unahan, 70% sa unahan and then sasama ng 30% yung sa likuran. So kaya siya tinawag na combi brake. Ayan, sa underseat compartment niya. So ganito kalawak yung underseat compartment ng Honda Click 160. Ayan, so malawak po siya mga kamos, no? And then ito yung pinaka stock na battery niya, hindi pa nakakabit. And then yung manual, ayan. So check natin mga kamos kung kasya ba yung full face helmet dito, no, sa Honda Click 160. So dala natin yung helmet natin na Ryzen ZX550. Ayan, so full face to. So tetest natin sa Honda Click 160 compartment kung kasya ba siya. Ayan. So I think hindi siya kasya. Try natin pabaliktad. Try natin pabaliktad mga kamots, no? Ayan, so hindi siya kasya. Although malaki yung ano niya mga kamots, yung compartment niya, no? Malalim din, pero hindi kasya yung full face. I think siguro half face kasya, no? O may mga ilang full face na kasya din, yung maliliit lang ang shell. Kasi itong Ryzen RX 550 natin, medyo malaki ang shell nito, tsaka XL lang ano nito ng ang size. And siguro siya magkasya. Pero malaki yung compartment ng Honda Click 160 mga kamos, kung makikita nyo naman. Ayan. So sa laki ng compartment nito mga kamos, makapaglagay ka ng maraming gamit, kapote, mga ano-ano pang gamit na dinadala mo, mga tools mga kamots, lahat kasyang-kasya dyan mga kamos, no? Ayan, so nandito pala yung ano, yung lagayan ng ano niya mga kamos, yung coolant, wala doon sa baba. Unlike this sa mga Honda Click 125, nasa baba yung lagayan ng coolant mga kamos. So dito sa 160, nandito sa taas, sa underseat compartment niya. So ito yung pinaka-cover niya. And then ayun yung pinaka-lid. Diyan kayo magsasalin ng coolant. Ayan. So mas maganda mga kamos kasi mas visible siya dito. Kasi yung pinaka-cover niya is parang transparent white. Ayan.
So ito naman yung ano niya mga kamots, yung tangke ng Honda Click 160. So fuel tank capacity pala ng Honda Click 160 mga kamots is 5.5 liters. So malaki-laki na rin yun mga kamots, yung 5.5 liters. And then ang pinaka average fuel consumption ng Honda Click 160 mga kamots, 46.7 kilometers per liter. So matipid na rin yun mga kamots, no? 46.7 kilometers, matipid na rin yun sa isang 160cc. And then 5.5 liters pa tong motor na to mga kamots, no? Okay, so pagdating sa engine displacement or engine specification ng Honda Click 160, meron itong 157 cubic centimeter, 4-stroke, single cylinder, single overhead cam with 4 valves. So naka 4 valves na yan mga kamos, kaya medyo malakas-lakas na makina niyan. So max HP or max horsepower mga kamos is 11.3 kilowatts at 8,500 RPM. Max torque 13.8 Nm at 7,000 RPM. And fuel system niya mga kamos, of course, naka FI or fuel injected. Alam nyo na yan mga kamos. So cooling system niya is naka liquid cooled. Starting system is electric ACG starter. So naka electric starter nga lang to mga kamos, so wala siyang kickstart. So alam niyo na pag walang kickstart, no? I-monitor nyo na lang yung mga battery nyo since meron tong battery monitoring na pinakita ko kanina mga kamos, na. And then driving system niya mga kamos, of course naka CVT. Suspension system, naka telescopic fork sa unahan, and then naka unit swing sa likuran or naka single shock absorber sa likuran mga kamos. Braking system niya mga kamos, naka hydraulic disc sa unahan, and then sa likuran naman is naka mechanical drum brake. Hindi nga lang siya naka ABS mga kamos, no? But still naka combi brake naman siya mga kamos. So additional na safety features pa rin yun sa isang motor. Ayan. So sa dimension na tayo mga kamos, ang overall length nito is 1,929 mm. Overall width or lapad niya is 678 mm, and overall height or yung taas ng motor na to mga kamos is 1,088 mm. And then overall weight o yung bigat nitong motor na to mga kamots is 116 kilograms. So medyo magaang-gaang pa rin naman yun kahit paano, no? And kahit na mukhang malaking tignan tong Honda Click 160. And then ang ground clearance niya mga kamos is 138 mm. So medyo mataas pa rin naman yun kahit paano. Hindi ka mangangamba na baka sumayad ka sa humps mga kamos, no? So tapos na tayo dyan sa mga specs, engine specs and dimensions ng motor na to mga kamos. Dako na tayo sa presyo. Magkano nga ba ang Honda Click 160 2024 or 2025 model dito sa Honda Big Bikes Guanzon? So sa cash price nito mga kamos, ang Honda Click 160 ay nagkakahalaga ng 118,900 pesos mga kamots. So all in na po yun, kasama na doon yung unit, rehistro, tsaka TPL insurance. Ayan. So yan po yung pinaka cash basis niya mga kamots. And then pag binili niyo ito ng cash mga kamots, merong binibigay na freebies si Honda Big Bike One Zone, which is yung free helmet tsaka free t-shirt na galing sa kanila. Ayan. So pagdating sa monthly installment mga kamots, ang down payment ng Honda Click 160 2024 is 9,000 pesos. So kasama na rehistro doon mga kamots tsaka TPL insurance. So all in na po yun, yung down payment na 9,000 pesos. And then pagdating sa monthly amortization niya mga kamots, ang monthly amortization ng Honda Click 160 2024 pagdating sa 3 years is 6,000 pesos. And then pagdating sa 2 years mga kamots, 7,570 pesos. And kung gusto mo naman ng madalian or 1 year, ang monthly amortization mo para sa Honda Click 160 2024 ay 12,140 pesos. So kagandahan pa dito mga kamots, kahit na installment mo to kunin, mag-installment ka kumuha ng motor dito mga kamots, meron pa rin binibigay na freebies si Honda Big Bike One Zone, which is yung helmet at yung t-shirt. So yan po yung freebies nila. And then pagdating naman sa rebate mga kamots, meron pa rin naman rebate na binibigay sa Honda Big Bike One Zone. Kapag maaga ka magbabayad sa due date mo, which is 200 pesos. So malaking bagay 200 pesos mga kamots. Kaya I suggest na kapag kumuha kayo ng installment, eh magbayad kayo ng maaga kung meron na kayong budget para makakuha kayo ng rebate. Yan. So yan po yung price ng Honda Click 160 as of October 5, 2024 dito sa Honda Big Bike One Zone, Gagalangin, Tondo. So bago ko tapusin itong vlog na to mga kamots, gusto ko ulit magpasalamat sa lahat ng staff ng Honda Big Bike One Zone, lalo na kay Sir Ruel na branch manager dito sa Honda Big Bike One Zone, Gagalangin, Tondo, kay Sir RJ at kay Ma'am May na nag-assist sa atin kanina para ibigay yung presyo ng Honda Click 160 2024. Gusto ko nga rin pala pasalamatan yung gwardiya nila dito mga kamos, si Sir Salas na lagi nag-assist sa atin mga kamos tuwing darating tayo dito sa Honda Big Bike One Zone para mag-review ng motorsiklo. So abangan nyo pa yung mga motorcycle reviews na ilalabas natin sa ating YouTube channel mga kamos, no? Ayan. So again, the Honda Click 160 2024 model mga kamos, it's available dito sa Honda Big Bike One Zone as of October 5, 2024. So hanggang dito na lang mga kamos, muli maraming maraming salamat sa inyo. And stay safe, ride safe always.